Dominic, parang Dominic.
Versus
Naka-Brazilian, no? Versus
Roderick.
Roderick Pelaire. Ginoong Tomba, ang tiga-tumba ng baguhan. Oh, idol.
Baguhan.
Sino ba inaamo mo?
Ano mo yan?
1v1.
Inaamon ko si Nico Corocoto ng 1v1 basketball.
Uy, putang na malino. Bakit? Ano daw ang dahilan? Kasi lagi niyang tinatanong.
Wala, wala akong dahilan para hamunin siya pero inahamon ko siya ng 1v1. Gusto ko lang siya makalaro bilang isang kaibigan.
Oh, ikaw, anong sagot mo?
Ako, di ako mapaniwala. Kasi, lahat ng, ng mga, lahat na ng mga naging kaibigan ko, di ako ginanyan.
Hindi ako mapaniwala.
Hindi, ang tanong, accept ba o hindi?
Pwede naman ang gusto niya.
Walang pwede naman, direct.
Walang pwede naman. Direct to the point.
Pwede. No more practice. Me.
Wala kang pwede. Direct to the point nga eh.
Oh. Pwede.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kung pwede.
Pwede niya ako labanan.
Tinatanggap mo ba yung hamon niya o
Oo, tinatanggap ko.
Tinatanggap ba? Sige. Oh, hindi sa... Li- kailan? Kailan? Hindi pwede sa linggo.
Sa bandang linggo kasi mag-SM ka pa kami.
Oh, next week.
Mag-SM pa kami.
Anong petsa yun?
Ano ba ngayon, pre?
June ano yun?
Bayaran mo na lang si Porok kung gusto niyo.
June 1.
Hindi, June 1 eh. Sa, ngayon yun eh.
Ina mo, June 1 nga kayo. Yawa ka.
June 9. Oh, June 9.
Birthday nga ni Loo.
Magtatapat yan mga idol ha.
June 1.
Ginoong Tomba versus Dominic Da.
June 2 na pala. June 2.
Back to back finals.
Dominic, hindi, hindi, Dominic Da Popular Corocoto.
Photo. From Brazil.
Back to back finals ha.
Smile ah. Menyas. Para si Jackie ah. Para si Jackie. Naging pipe. Gago.
We're in Tagaytay here.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ah.
Alam ko ba ako kasama dito, sama sa mga Black Pati nila nabibigyan ng mga kalaban ng tubig siya
Pati kami dumadaan pa sa mga biro sa Malate. Babae dyan.
Jollibee!
difikulta bago na paglupa.
Jollibee!
Dapat ang naisip na rhyme na maganda at madulas ang pagpika.
Ay, ba kursunada ko?
At as baka sakali marinig ka nalimulit.
Ayun o, pero.
Si Chito Miranda ng Chito Mag,
Ayun o, ba?
Binabasa mo pa, kabisado mo naman.
Kasama ko si Chito at si Gloc-9. This time to rock rhyme, di ko mapigilan lumabas sa mga salita sa aking bibig ng bandada eh, kampo nga. Halos sa
What? What?